130,000 na death benefit claim, naging 20,000 na lang ang nakuha ng pamilya ng namatay na SSS member. Bakit nagkaganon? Paano maiiwasan na bawasan ang retirement o death benefit sa SSS? Pwede ba itong i-appeal sa SSS? Isa sa ating mga followers ang nag-message sa akin dahil ang death benefit ng kanyang kapatid na namatay ay bumaba sa 20,000 sa halip na 130,000 na dapat ang makukuha ng kanyang mga beneficiary. Ito ang sabi niya, supposed to be nasa 130,000 plus makukuha sa death claim po ng kapatid ko. Kaso dahil daw nagka-penalty sa loan po ng 14,000 noong 2006, kaya nakaltasan ng 80,000 penalty and 30,000 na interest. Grabe naman, walang tinira. Ganun ba talaga ang tamang processing? Salamat po, masagot po. God bless you. Ayon sa ating follower, meron palang 14,000 na unpaid loan ng kanyang kapatid noon pang 2006. At dahil sa hindi nabayaran, nagkaroon ito ng penalty na 80,000 at interest na 30,000. Kaya nung mamatay ang kanyang kapatid, sa halip na 130,000 ang makukuha nila, ibinawas ang unpaid loan kasama ang penalty at interest, kaya halos 20,000 na lang ang natira sa death claim ng kanilang pamilya. Paano ba maiiwasan na bawasan ang retirement o death benefit sa SSS? Una, dapat po ay bayaran natin ang ating SSS loan time. Pangalawa, mag-apply ka online ng Consol Loan Program. Yes, pwede kang mag-apply ng Consolidation and Condonation Program ng SSS para mabayaran mo ng mas mababa ang iyong unpaid loan. At pwede mo itong bayaran ng installment ng 6 months to 2 years. Depende sa laki ng iyong unpaid loan. And take note, dapat itong bayaran habang buhay pa ang SSS member. Dahil kung patay na ang isang SSS member ay hindi na ito pwedeng gawin ng kanyang mga beneficiaries. Pwede bang mag-appeal sa SSS ang mga beneficiary para huwag bawasan ang death claim ng family? Unfortunately po, wala pang ganong kaso na pinayagan ng SSS dahil ang SSS Fund po ay pag-aari ng mga members, kaya ang SSS ay tinitiyak na ang mga pera ng mga members ay naiingatan at napapalago. Ang Consolidation and Condonation Loan Program ng SSS ay malaking tulong sa mga SSS members na mayroong unpaid loan. After mo bayaran ang loans mo ay pwede ka na ulit mag-apply ng SSS loans at makasisiguro ka na buo ang iyong SSS retirement benefits or death claim ng beneficiaries mo. Meron akong ginawang video on how to apply for condonation program sa SSS sa aking YouTube channel. Panoorin mo lang after mo panood ang video na ito. Please paki-follow na rin and share na rin ang aking mga video sa aking channel para marami pa ang matulungan. Kung meron kayong tanong ay mag-message lang kayo sa baba ng video na ito. See you on my next videos.